Marami ng mga center ang nauugnay sa ngayon sa Los Angeles Lakers, pero eto yung realistic na trade proposal para sa kanila, itong si Porzingis ng Boston Celtics. Walang gaanong asset na ipapadala ang Los Angeles Lakers sa proposal na to, mga idol. Pwedeng nakasentro kay Rui Hachimura ang kanilang trade at sabayan ng mga draft picks. Pwede rin kay Maxi Kleber, Gabe Vincent at kay Shake Milton. Heto naman yung maitutulong ni Porzingis sa kanila. Unang-una, yung elite floor spacing at rim protection. Kahit na stretch big man itong si Porzingis, pwedeng forward, pwedeng center, mayroon siyang 41% na shooting sa 3-point line. Para sa Boston Celtics sa season na ito, nag-average siya ng 20 points, 7 rebounds, and 2 blocks per game. Ang kanyang presensya pa lang bilang big man sa Los Angeles Lakers ay magbibigay daan kay LeBron at kay Luka Doncic para atakihin ang pinta. Hindi mo dapat naiwan itong si Porzingis sapagkat malaking threat din siya sa scoring. Pangalawa, mabibigyan po ng solusyon ni Porzingis ang kakulangan sa center position ng Los Angeles Lakers. Nang kanilang pinakawalan si Anthony Davis papuntang Dallas Mavericks, malaking butas ang iniwan nito sa kanilang interior defense sa loob. At malaking bagay din po yung rebounding na siyang nawala. Pangatlo, mga idol, ay magkakaroon po ng reunion si Porzingis kay Luka Doncic na minsan na nga nagsama sa Dallas Mavericks, at ang kanilang samahan ay hindi na bago pa. Siyempre, malaking tulong yan sa kanilang chemistry. Ang malaking red flag lang dito, mga idol, ay hindi masyadong matibay itong si Porzingis, pero kahit papano all goods naman ang kanyang katawan. Ngunit sa season na ito sa Boston Celtics ay limitado lamang ang kanyang mga inilaro. 40 games lamang iyon. Pero baka swertehin naman itong si Porzingis at maging healthy siya all throughout sa buong season. Kinakailangan lang talagang ingatan ng Los Angeles Lakers ang kanyang kalusugan at magiging okay na siya. Binalaan naman ni Charles Barkley ang OKC Thunder na siguradong sila'y dihadong-dihado na sa labang ito at kung hindi nila maipapanalo ang Game 4 sa home court ng Indiana Pacers, mayroon silang malaking problema. Ayon pa mismo kay Charles Barkley, kung madadown sa 3-1 ang OKC Thunder, mahirap na to dahil mababa lamang talaga ang tsansa ng isang kupunan na down sa 3-1 sa finals na magkampiyon. Kung hindi lang daw sana hinayaan ng OKC Thunder na ibigay yung panalo sa Game 1, eh di sana dapat maganda pa ang kanilang katayuan sa ngayon. Considering na kung ano ang kanilang naipakita sa Game 3, malaking senyalis ito, mga idol, para sa Indiana Pacers na kanilang matatalong lubusan itong OKC Thunder. Napaka-importante para sa Indiana Pacers ang Game 4. Kung uhaw na uhaw itong OKC Thunder, aba syempre, Mas uhaw na uhaw ang Indiana Pacers kaya hindi rin po sila magpapatalo. Kung napigilan nga ho ng Indiana itong si Shai sa fourth quarter, siguradong yan ay kanilang magagawa ulit sa Game 4. Sa huli mga idol, yan po ang warning o babala ni Charles Barkley sa OKC. Kung gusto nyong manalo ng kampyonato, ipanalo nyo muna ang Game 4.